May mga lalaki na simpleng maglakad lang sa isang lugar, pero ramdam mo na agad na may dating. Hindi sila maingay, hindi nagpapakitang gilas, at hindi rin naghahabol ng pansin, pero bakit kaya napapatingin ang mga tao sa kanila? Madalas hindi nila alam na high value na pala sila sa paningin ng iba. Ang pagiging high value na lalaki ay hindi lang nasusukat sa laki ng sweldo, sa branded na damit, o sa kung gaano karaming followers meron ka. Totoo, nakakadagdag iyon sa overall image mo. Pero ang tunay na halaga ng isang lalaki ay mas malalim kaysa sa panlabas na anyo. Ito ay tungkol sa mindset, sa prinsipyo, sa paraan ng pagtrato mo sa sarili at sa ibang tao. Maraming lalaki ang nabubuhay sa habol-habol ng validation, habol ng pagmamahal, habol ng respeto. Pero may kakaunting lalaki na hindi na kailangang habulin ang mga bagay na ito dahil kusa itong dumarating sa kanila. Bakit? Dahil sa kung sino sila sa core, sa ugali at disiplina na dala nila sa bawat aspeto ng buhay. Kung isa ka sa mga lalaking nanonood ngayon, baka hindi mo alam, pero baka isa ka na pala sa mga tinutukoy ko. Sa video na to, pag-uusapan natin ang pitong katangian ng isang lalaki na hindi alam na high value na pala siya. At baka sa bawat punto, makita mo ang sarili mo at mapagtanto mong mas mataas ang value mo kaysa sa inaakala mo. Unang katangian, may matatag na paninindigan. Ang unang katangian ng isang high value man ay ang pagkakaroon ng matatag na paninindigan. Hindi ito simpleng pagiging matigas ang ulo. Ito ay kakayahan na tumayo sa sarili mong desisyon at paniniwala kahit na hindi ito sikat o tanggap ng karamihan. Isang lalaking may matibay na conviction ay hindi basta-basta natitinag sa opinyon ng iba. Hindi siya nagpapaikot-ikot lang para magustuhan ng lahat. Kapag may prinsipyo siyang pinaniniwalaan, pinaninindigan niya ito, pero bukas pa rin siya sa makabuluhang pag-uusap at pagtanggap ng mas mabuting ideya. Ibig sabihin, hindi siya sarado ang isip, pero hindi rin siya basta-basta naapektuhan ng pressure ng paligid. Sa mata ng babae, ang ganitong klaseng lalaki ay nagbibigay ng sense of security kasi alam nilang sa oras ng pagsubok, hindi ito magpapaikot sa emosyon ng sitwasyon. Alam niyang timbangin ang tama at mali at kaya niyang panindigan ang tama kahit mahirap. Sa panahon ngayon na maraming tao ang madaling sumuko o magpalit ng opinyon depende sa uso, ang lalaking may paninindigan ay parang matibay na puno na kahit anong bagyo. Nakatayo pa rin. Isipin mo kung kaya mong panindigan ang mga maliliit na desisyon mo sa buhay, mula sa pagpili ng lifestyle hanggang sa paraan ng pagtrato sa tao, mas lalo kang magiging matatag sa mas malalaking hamon. At kapag nakita ito ng mga tao, hindi lang respeto ang makukuha mo, kundi tiwala na rin.
Pangalawang katangian, marunong magkontrol ng emosyon. Isa sa pinakahalatang sign ng isang high-value man ay ang kakayahan niyang kontrolin ang emosyon niya. Sa panahon ngayon, maraming lalaki ang agad nadadala ng galit, selos o kahit saya, at minsan ay nauuwi ito sa mga desisyong pagsisisihan nila. Pero ang isang high-value na lalaki, hindi niya hinahayaan na siya ay maging alipin ng emosyon. Hindi ibig sabihin nito na hindi siya marunong magpakita ng damdamin. Sa katunayan, marunong siyang makiramay at magpahayag ng nararamdaman. Pero ginagawa niya ito sa tamang oras at sa tamang paraan. Kapag may problema, hindi siya agad nagpapanik o nagwawala. Humihinga siya ng malalim, iniisip muna ang sitwasyon at saka gumagawa ng aksyon na base sa lohika, hindi lang sa bugso ng damdamin. Sa mata ng ibang tao, lalo na ng babae, ang ganitong ugali ay sobrang attractive. Bakit? Kasi nagbibigay ito ng impression na stable ka. Alam nilang hindi ka basta-basta magwawala sa gitna ng argumento o magde-decide ng pabigla-bigla sa mga seryosong bagay. Stability equals safety. At yun ang isa sa mga pinakamalakas na foundation ng respeto at attraction. Halimbawa, isipin mo nasa trabaho ka at may mali sa project na hindi mo naman kasalanan. Yung iba, agad magagalit, magtuturo ng may kasalanan at sisirain ang professional image nila. Pero ikaw, kalmado kang maghahanap ng solusyon, kausap ng maayos ang lahat at tinatapos ang problema ng walang unnecessary drama. Sa ganitong paraan, hindi lang problema ang nalulutas mo, kundi nadadagdagan din ang respeto ng mga tao sa iyo. At tandaan mo, ang marunong magkontrol ng emosyon ay hindi ibig sabihin na wala kang nararamdaman. Ang ibig sabihin lang, ikaw ang may hawak sa emosyon mo, hindi sila ang may hawak sa iyo. Kapag master mo ito, mas magiging malinaw ang isip mo, mas magiging matibay ka sa stress, at mas magiging kaaya-aya kang kasama sa lahat ng sitwasyon. Pangatlong katangian, hindi naghahabol ng tao. Isa sa pinakamalaking pagkakaiba ng high value na lalaki sa karamihan ay hindi siya desperado para sa atensyon o presensya ng ibang tao. Hindi ibig sabihin nito na suplado siya o walang pakialam, kundi alam niya ang halaga niya at hindi niya kailangan maghabol para lang mapansin o mahalin. Sa relationships, trabaho, o kahit sa pakikipagkaibigan, hindi siya yung tipong magpapaubos ng energy para lang pilitin ng isang taong hindi interesado o hindi marunong mag-appreciate sa kanya. Naiintindihan niya na ang tunay na koneksyon ay mutual at hindi dapat ipinipilit. Kaya kapag may taong umaalis sa buhay niya, hindi niya ito hinahabol. Hindi dahil walang kwenta yung tao, kundi dahil alam niyang hindi na siya parte ng tamang direksyon para sa kanya. Ganito ang mindset ng isang taong may self-respect. Alam niyang mas mabuti ang mag-invest ng oras at effort sa mga taong nagpapakita rin ng effort pabalik. At dahil dito, mas nagiging selective siya sa mga taong hinahayaan niyang maging malapit sa kanya. Sa mata ng babae, sobrang attractive ng ugaling ito. Bakit? Dahil nagpapakita ito na hindi ka madaling kontrolin ng atensyon o affection, may sense of independence ka, at hindi ka natatakot na maglakad mag-isa kung kailangan. Para kang magnet, dahil hindi ka humahabol, mas lalo silang na-attract sa'yo. Halimbawa, isipin mo yung lalaking kahit gaano ka-busy, hindi niya pinapabayaan ang sarili niyang goals at routines para lang magmukhang available twenty-four seven sa isang tao. Hindi ito kawalan ng care, kundi pagpapakita na kaya niyang maging buo bilang tao kahit walang constant validation. Sa ganitong paraan, mas nagiging malalim at totoo ang mga relasyon niya, hindi dahil sa pangangailangan, kundi dahil sa mutual na kagustuhan. And na pinakamahalaga, ang lalaking hindi naghahabol ng tao ay mas tahimik ang isip at mas malinaw ang direksyon sa buhay. Kasi hindi siya nakatali sa stress ng paghahanap ng approval. Siya mismo ang nagbibigay ng halaga sa sarili niya at iyon ang dahilan kung bakit kusang dumadating ang respeto ng iba. Pang-apat na katangian, may disiplina sa sarili. Kung may isang ugali na agad nagpapakita kung gaano kataas ang value ng isang lalaki, ayon ay ang disiplina. Hindi lang ito tungkol sa paggising ng maaga o pagkain ng tama, kundi sa kakayahan mong gawin ang tama kahit na hindi mo feel gawin ito. Ang isang high-value na lalaki, alam niyang hindi araw-araw may motivation, kaya hindi siya umaasa lang sa damdamin para kumilos. May mga araw na pagod siya pero nag-iehersisyo pa rin. May mga araw na gusto niyang magpabaya, pero tinatapos niya pa rin ang trabaho. May mga pagkakataon na mas madali ang shortcut, pero pinipili pa rin niya ang mas mahirap na landas kung iyon ang tama. Sa mata ng ibang tao, lalo na ng babae, ang disiplina ay hindi lang tanda ng maturity kundi ng reliability. Kasi kapag nakikita nilang consistent ka sa maliit na bagay, mas may tiwala sila na magiging consistent ka rin sa malalaking bagay tulad ng relasyon, pangarap o responsibilidad. Isipin mo ito, may dalawang lalaki na parehong may goal na gumanda ang katawan. Yung isa, gagawin lang kapag feel niya. Yung isa naman, tuloy-tuloy kahit hindi motivated. Sino ang mas magkakaroon ng resulta? Siyempre, yung may disiplina. At sa totoong buhay, ganito rin sa lahat ng aspeto, sa career, finances, at personal growth. Isa pa, ang disiplina ay nagpapakita rin ng respeto sa sarili. Kapag kaya mong pigilan ang sarili sa mga bagay na makakasama sa'yo, at kaya mong ipilit ang sarili mo sa mga bagay na makakabuti, pinapakita mo na pinapahalagahan mo ang future mo. Hindi ka lang nabubuhay sa ngayon, kundi iniisip mo rin ang bukas. At ang maganda pa rito, ang disiplina ay nakakahawa. Kapag ang mga tao sa paligid mo ay nakikita kung gaano ka committed sa sarili mong standards, mas nai-inspire din silang itaas ang standards nila. Kaya hindi lang ikaw ang nakikinabang, kundi pati yung mga tao sa paligid mo. Panglimang katangian, marunong makinig at umunawa. Isa sa pinakamalakas na katangian ng isang high-value man ay ang kakayahan niyang makinig ng buong atensyon at umunawa ng walang panghuhusga. Sa panahon ngayon na halos lahat gustong marinig ang boses nila, bihira na ang mga taong tunay na nakikinig. At kapag isa ka sa mga lalaking may ganitong ugali, ibang level ng respeto ang makukuha mo. Ang marunong makinig ay hindi lang basta tahimik habang may nagsasalita. Ibig sabihin nito, binibigyan mo ng halaga ang perspective ng kausap mo, iniintindi mo kung saan sila nanggagaling, at hindi mo lang iniisip ang sagot mo habang nagsasalita pa sila. Kapag ganito kang kausap, ramdam ng tao na importante sila sa'yo at na safe sila para magbukas ng saloobin. Sa mata ng babae, sobrang attractive nito dahil nagpapakita ito ng emotional intelligence. Alam nila na kung kaya mong makinig ng maayos, kaya mo ring mag-handle ng relasyon ng may respeto at pasensya. Ang high-value man ay hindi takot na magbigay ng atensyon dahil alam niyang hindi ito nagpapababa ng kanyang halaga. Sa halip, mas lalo pa nitong pinapakita na may confidence siya sa sarili. Halimbawa, nasa isang argumento ka, yung typical na lalaki, pilit na ipinapaliwanag ang side niya para lang manalo. Pero ang high-value man, handang pakinggan muna ang kabilang panig bago magbigay ng sagot. Hindi ito kahinaan sa katunayan, nagpapakita ito ng maturity at kakayahang magresolba ng problema nang hindi sinasakripisyo ang respeto. At hindi lang ito sa romantic relationships mahalaga. Sa trabaho, negosyo, o kahit sa pamilya, ang marunong makinig ay mas madaling nakakabuo ng tiwala at koneksyon dahil kapag naramdaman ng tao na nauunawaan mo sila, mas nagiging bukas sila sa pakikipagtulungan sa iyo. Kaya kung marunong kang makinig at umunawa, tandaan mo, hindi lang yan simpleng mabuting ugali. Isa yan sa mga pinakamalakas na katangian ng isang high-value man. At madalas, hindi mo pa alam na isa yan sa mga dahilan kung bakit mataas ang respeto ng mga tao sa iyo. Pang-anim na katangian, may malinaw na layunin sa buhay. Ang isang high-value na lalaki ay hindi lang basta gumigising bawat araw para mabuhay. May direction siya, alam niya kung saan siya papunta. At kahit hindi pa malinaw ang lahat ng detalye ng journey niya, malinaw sa kanya ang purpose kung bakit siya kumikilos. Hindi ibig sabihin nito na kailangan mong maging milyonaryo o may perfect na plano sa bawat aspeto ng buhay mo.
Ang mahalaga ay alam mo kung ano ang pinapahalagahan mo at kung anong klaseng tao ang gusto mong maging. Sa ganitong paraan, kahit may mga pagsubok at distractions, bumabalik ka pa rin sa landas na pipiliin mo para sa sarili mo. Ang isang lalaking may malinaw na layunin ay parang kompas sa gitna ng dagat. Kahit gaano kalakas ang alon, alam niyang saan siya tutungo. Dahil dito, hindi siya madaling maapektuhan ng ingay sa paligid, mga opinyon, inggit o pressure mula sa ibang tao. At dahil steady siya sa direksyon niya, mas nagiging natural ang dating niya bilang leader o inspirasyon sa ibang tao. Sa mata ng babae, napaka-attractive ng ganitong katangian. Bakit? Kasi alam nilang hindi ka basta-basta maliligaw o mawawala sa focus. Kapag may partner ka, alam nilang may pundasyon ang buhay mo at hindi ka umaasa lang sa kanila para maging masaya o magbigay ng direksyon. Isipin mo na lang ang dalawang senaryo. Yung isang lalaki, araw-araw lang pumapasok sa trabaho, walang masyadong iniisip sa future. Yung isa naman, kahit simple lang ang trabaho niya ngayon, malinaw kung anong goal niya sa susunod na limang taon. Maari man itong career growth, business o personal mastery, sino sa tingin mo ang mas magbibigay ng sense of security at respeto? Ang layunin sa buhay ay hindi lang para sa sariling kapakinabangan. Nakakaapekto rin ito sa paraan ng pakikitungo mo sa iba. Kapag malinaw ang direksyon mo, mas magaling kang mag-prioritize, mas marunong kang magdesisyon, at mas nababawasan ang oras na nasasayang sa mga bagay na walang halaga. At yan para sa isang high-value man ay priceless. Pangpitong katangian, marunong magpahalaga sa sarili ng walang arrogance. Ang huling katangian ng isang high-value man ay ang kakayahan niyang magpahalaga sa sarili niya nang hindi nagiging mayabang. Alam niya ang halaga niya, pero hindi niya ito kailangang ipagyabang. Hindi siya nagyayabang ng achievements para lang makakuha ng respeto dahil alam niyang ang tunay na halaga ay hindi nasusukat sa dami ng papuri, kundi sa integridad at paraan ng pamumuhay. Marunong siyang maglagay ng boundaries para protektahan ang oras, enerhiya at mental health niya. Hindi siya basta-basta pumapayag sa mga bagay o sitwasyon na magpapababa ng tingin niya sa sarili. Sa ganitong paraan, ipinapakita niya sa iba kung paano rin siya dapat tratuhin. Pero ang kaibahan niya sa taong mayabang ay hindi siya kailangan manapak ng iba para tumaas. Sa halip, tinutulungan niya ang ibang tao na makita rin ang halaga nila. Confident siya pero hindi cocky. Matatag siya pero marunong magpakumbaba. Kapag may success siya, mas pinipili niyang ipagpasalamat ito kaysa ipagyabang. Sa mata ng babae, sobrang rare ng ganitong balance. Ang isang lalaki na confident pero humble ay nagiiwan ng malalim na impresyon. Hindi siya insecure, kaya hindi niya kailangan patunayan ang sarili niya sa lahat ng oras. At dahil marunong siyang magpahalaga sa sarili, mas nagiging selective siya sa mga taong pinapalapit niya sa buhay niya.
na karaniwan ay mga taong magbibigay rin ng positibong epekto sa kanya. Halimbawa, isipin mo yung lalaking hindi takot magsabi ng hindi kapag alam niyang hindi aligned ang sitwasyon sa values niya. Hindi ito kawalan ng respeto sa iba, kundi pagpapakita ng respeto sa sarili. Kapag ganito ka, hindi lang ikaw ang nagbe-benefit, kundi lahat ng tao sa paligid mo dahil mas malinaw at mas matatag ang relasyon mo sa kanila. At tandaan mo, ang marunong magpahalaga sa sarili ay hindi nangangahulugang inuuna mo lang palagi ang sarili mo. Ang tunay na high-value man ay marunong balansehin ang self-respect at respeto sa ibang tao at yan ang dahilan kung bakit siya pinapahalagahan ng lahat. Kung habang pinapakinggan mo ang pitong katangiang, ay ay napansin mong meron ka na sa ilan, o baka lahat pa nga, malaki ang chance na high-value man ka na pala, kahit hindi mo namamalayan. At kung sa tingin mo kulang ka pa sa ibang aspeto, tandaan mo, hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Ang pagiging high value ay isang proseso, hindi isang overnight change. Simulan mo sa maliit na bagay. Ayusin mo ang mindset mo. Piliin mo ang tamang mga tao sa paligid mo at panindigan mo ang mga values mo. Darating ang araw, mapapansin mo na hindi mo na kailangang habulin ang respeto at atensyon kasi kusa na itong lalapit sa'yo. Kung nagustuhan mo ang video na to at gusto mo pang matuto tungkol sa pagiging high-value man, stoicism, at kung paano gumagana ang nature ng babae, siguraduhin i-like mo to, mag-subscribe ka, hariyaw ng notification bell para hindi ka mahuli sa mga susunod nating usapan. At para sa iyo na nanonood ngayon, gusto kong itanong, sa pitong katangian na to, alin ang pinakatumama sa'yo? I-comment mo sa baba at pag-usapan natin. Baka mamaya, yung insight mo ang makatulong sa iba pang lalaki na gustong maging mas mataas ang value sa buhay.